Yung unit po na ni-repair po namin, tsaka po pinag-plasteringan, hindi po nila babayaran. Kasi po na-repair na po ng mismong management nila. Pina-repair pa po nila sa amin.
Ang napinturahan nyo lang daw po is konti lang, isang room lang, hindi pa tapos. Tapos po, ang kiniklaim nyo daw po is one hundred eighty per square meter skim coat pa po, sir.
Sa computation ng Gold Mantis, magkano ang willing nyong ibigay sa aming mga complainant ngayon?
fifty thousand.
Magkano po yung billing niyo?
Sir, yung one fifty po yun. one fifty po.
one hundred fifty thousand.
O, yung computation po namin, sir.
Okay, bago namin sila tulungan magpadole, sasamahan sila ng staff namin para mag-actual inspection dun sa site.
Hmm. Mas okay, sir, yun.
Nandito po tayo ngayon sa Barangay sixteen. Kasama po natin ngayon yung ating mga complainant na sila Sir Mills at saka si Sir Aris, na ang kanila pong initial complaint is ah, yung three weeks po na hindi binayad sa kanila bilang mga painter po dito sa ginagawang building.
Ito po yung mga works namin nung almost three weeks po namin siyang tinrabaho. Ayan po yung skim coat, then repair. Nandyan po lahat. Tsaka po, sinasabi po nila na isang unit lang po ang natapos namin sa skim coat. Hindi po yung totoo, ma'am. Halos po five units and eight units yung nalagyan po namin ng skim coat.
Five unit. Pero hindi na.
Pero po yung five units po, tapos na po yun sa skim coat, ma'am.
Oo.
Bali po yung three units po na naiwan, yun po yung hindi po namin natapos.
First coat.
Kasi nga po, nagkaroon na nga po ng ano sa, sa billing.
Hindi na siya umabot sa billing.
Binibigay po nila sa amin na presyo ng skim coat nitong last, last Saturday is fifty lang. Ang sinabi po nila sa amin is one fifty. Bali po, five units lang po yung nailagay po dito.
Painting po. Up to up to finish na daw po doon, one fifty.
Kaya po, ang, nakaka-, ang nakalagay lang po dito, thirteen thousand.
Opo, sorry, yung kontrata pala, baka pwede mong ilabas.
Wala nga po silang pinapirma sa amin eh.
Wala po kaming pinapirma sa amin, ma'am.
Meron po kami binigay na kontrata, hindi po pina- binalik ni Roland.
Wala. Wala, wala po sa amin.
Meron po.
Ay, wa-, sa, wala po sa amin
Sa, sa inyo, sa amin po, wala po sa amin.
Oo.
binigay.
Sasabihin po nila, hindi po namin daw, libre na lang po daw yung ginawa namin trenta ang ano.
Meron po sa kanila.
Ang kakontract niyo po si Roland.
May si Roland.
Tinarbaho niyan, kahit ilang tao ang gumawa niya, kahit dalawang tao yan, natapos yan, babayaran niyo yan.
Opo, yun nga po.
Regardless kung sampung tao ang inyong nakalagay sa contract or apat lang ang gumawa, sampu pa rin na tao ang babayaran dahil nakalagay sa contract, di
Oo.
Mm.
ba? Pero dahil wala kayong maipapakitang contract, hindi po yan mababasehan.
Void.
Kunyari, kuya, this is fifty thousand.
Ah.
Tapos sinabi mo tatlo, sampung tao, so five thousand each. Pero hindi mo ginawa ng uh, sampung tao, apat lang na tao. Pero nasan yung kontrata nyo na sampung tao pa rin yun? Dapat babayaran pa rin kayo doon sa amount dahil may contract kayo.
Oo. Based accomplishment po tayo.
Opo. Pero ma'am, hindi po naman po kasi kontrata po ito, ma'am eh. Pero finish po ito, kung ano po yung matrabaho po namin, ayun po yung babayaran nila.
Eh, opo.
Kaya wala po kaming kontrata po sa kanila.
Yun nga po, sa based on accomplishment po tayo.
So, hindi kayo direct na makapagreklamo sa kanila, idadaan niyo doon sa nag-hire sa inyo.
Roland.
In-include na namin lahat sa, kahit na hindi pa maayos. Lahat ng list nandito. Kung anong unit nandito, price nandito. Nandito na din yung kung ilan na yung nabayaran. Ang remaining, ang total nito is sixty thousand. And sa painting works, ang remaining nyo na amount na receive is thirteen thousand four hundred and uh, remaining is four thousand. Sa may repair works, ang nakuha nyo doon is ten thousand. Nagka-advance pa kayo ng five thousand, remaining forty-four thousand eight hundred fifty. Ang remaining nyo makukuha sa amin na based on our computation is eight thousand eight hundred seventy-one.
Napakalayo po nun, sir. Yung thirty lang na nirepair namin, i- i-multiply niyo po sa two thousand eh, sixty thousand eh.
Ay, yun nga sir.
O, paano yung scheme code naman namin?
Kung ayaw nyo eh, tanggapin yung computation namin, ikuan nyo muna si Roland, papuntahin nyo dito. Kasi settle namin kung ano talaga ang kwan nyo. Mas okay yun.
Kailangan natin si Sir.
Uh, workers din lang kami. Ayaw namin na, na nalalaman din yung kapwa namin Pilipino tapos man. Alam natin, yung mga boss natin is Chinese. Hindi namin kayo pinapabayaan, sir. Minsan nga, nagbibigay kami ng konsiderasyon.
Kumbaga sa amin naman, wala naman po kaming gusto ano sa inyo. Kumbaga sa ano, bayaran niyo lang po. May picture naman. Andun lang po kayo, araw-araw naman po kayo nandun sa pwesto po natin eh.
Sir, hindi lang tayo pwede magsabi na itong picture nyo is worth one hundred fifty thousand.
Sir, ask ko lang sa inyo.
May pinagbabasehan tayong kwan, sir.
Oo nga sir, eh, gawa na nga po yan eh. Puntahan po natin yung bawat kwarto po.
Bale po, bale po kasi sir.
Kung malalaman natin hindi pa tapos, bawat isa.
Kaya nga, sir, ang natapos yung unit, ito yung natapos yung unit na sa painting.
Sir, computation nyo lang po yan eh. Paano naman po yung computation namin? Kailangan parehas po tayo.
Kaya nga nag-provide kami ng computation para ma-check nyo.
Fair po tayo.
Para makompare.
Mm.
Ipapakita namin kung ano yung computation
Kaya
Ay nga sir,
namin.
nga po ma'am. Kaya nga po sir. Ang binigay nyo lang po sa amin presyo, sixty-five. Ang usapan po natin, one fifty.
kasi sabi nga lang, one eighty na nga po ito gustong ibigay. Sabi namin, one fifty lang kukunin namin eh.
Sir, ang nasa contract natin, as far as I know, it's one hundred fifty pesos painting works ang nakalagay.
Until finish.
Ngayon, ang painting works, we have the method methodology of works. We have the first coating, we have the second coating, we have the sanding, we have the primer, we have the top coat. Yun yung one hundred fifty pesos.
Ma'am, nasanding na po kami. Natapos na po kayo sa
Kaya nga, kung
Dun sa one hundred fifty pesos, we have the methodology of work. Anong natapos ninyo hanggang sanding? We have to divide the one hundred fifty pesos para ma-attain yun hanggang finish.
So, ngayong morning po, ano, even po nagbigay sila Sir Mills ng kanilang mga evidences na talagang may natapos po silang ilang units dito sa building, which is hindi naman ito tinatanggi ng uh, Gold Mantis, ano po. Nagka-problema lang tayo dito sa rate. Dahil ang sinasabi natin dito is merong napangako on air na one hundred eighty pesos per square meter na, na trabaho, tayo po ay mag-a-ask ulit kay Attorney Garrett para tayo po ay legally guided sa ating next harapan with the Gold Mantis, sir.
Based po dun sa nauna nating uh, usapan sa meeting natin, na pag-alaman po natin na si Gold Mantis po is nakakontrata or nakasubcon kay Sir Roland. And kayo po is nakakontrata kay Sir Roland. Apparently, itong si Sir Roland na wala na po dito sa Manila ngayon and hindi po nagpasa ng kontrata sa Gold Mantis, and ang computation po is forty-eight thousand. Yun po ay ina-accept nyo na.
Ina-accept na po namin yung forty-eight thousand kasi po mas lalo lang din po kaming may uh, matatagalan sa kung ipaglalaban pa rin po namin yung presyo namin eh. Yun lang po yung ano nila, kuha na lang din po namin kaysa po mawala pa.
Ma'am Amy, bilang kayo po yung naging representative at humaharap po dito, ina-accept na daw po nila yung forty-eight thousand. Kasama din po natin ngayon yung mga tauhan po, mga empleyado po ng ating barangay dito para mag-witness po sa gaganapin na bayaran. So sir, magkano yung pinaka-total po natin dito ngayon?
Ma'am, uh, the total of the amount they will get is forty-eight thousand eight hundred seventy-one. Uh, this is the total they worth, and some of uh, amount is they already uh, cash advance, ma'am. one, two, three, four, forty-eight thousand eight hundred seventy-one. Uh, this is the total amount um, you worth uh, forty-eight thousand eight hundred seventy-one.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight thousand eight hundred seventy-one.
Bali sir, nakuha na yung itong payment po dito sa Gold Mantis. Ano? Siguro, ano po ba yung napulot natin na aral dito sa nangyaring uh, singilan dito sa ating uh, company?
Ano na lang po, mas maiging maghanap pa po ng impormasyon para po hindi na po maulit yung pangyayaring ganito. Mas lalo po kaming magpupursige na humanap pa ng impormasyon kung magkano po ba yung mismong bayaran po doon sa gagawin po namin. Tsaka po yung siguro po yung sa ano na rin, nadala na rin po kami ng init ng ulo kaya rin po nagkaganon. Di naman din po kami ganon tao talaga eh.
Uh, sir, ano po yung pwede nyong maibigay na advice po dun sa mga kagaya nyo na workers? Kanino ba dapat kayo nakikipagtransaksyon para po maiwasan yung ganitong pangyayari?
Mas maganda po sana ma'am kung imi-mismong irerekta na lang po nila kaysa po yung may pupunta na may tatawag po sa kanila, sabihin may gantong kontrata, tapos pagdating po doon, magugulat na lang sila pagdating ng sahuran, ganto na mangyayari. Maraming salamat Idol Raffy sa pagtulong po sa amin. Kahit papaano po may ano na po kami sa pamilya po namin. Tsaka po hindi po nasayang yung trinabaho po namin ng matagal, kulang isang buwan. Maraming salamat po.